Good evening mga Mars! Welcome to our YouTube channel. Magluluto ako mga Mars ng hapunan ng mga bata. Ito, magpo-pork, ano, pork chop ako. Lutuin ko ngayong gabi. Ang aking sahog, sibuyas, siling labuyo, mahilig sila sa maanghang, bawang, tatanggalan pa natin ng balat yan, luya. Yan mga Mars, update ko kayo mamaya pagka ginisa ko na. Magigisa na tayo mga Mars. Wala tayong tagahawak ngayon ng camera kaya medyo mahirap. Mga Mars, mahina lang naman yung apoy natin. Yan masusunog agad. Lipat ko lang yung ano, kasi mahirap. Ayan. Gisa tayo mga Mars. Ang bango. Ano ba yan? Yan, gisahin muna natin mga Mars. Lagay ko na yung baboy. Hinalo ko na dun sa ano ko. Yan. Mamaya, papakuluan ko to muna. Yan, babad muna natin siya dun sa ano, sa bawang sibuyas, siling labuyo. Mamaya mga Mars, prituhin ko ito pagkatapos magkumulo, pag lumambot na. Yan mga Mars. Timplahan natin mga Mars. Nilagyan na natin ng kunting asin yan. Lagyan naman natin ngayon ng paminta. Ayan. Ayan. Sorry, maalog. Chili powder para medyo maanghang. Mahilig sila kasi sa maanghang. Lagyan natin ng chili powder. Pakuluan lang natin yan mga Mars. Lagyan natin yan ng kunting tubig. Nilagyan ko na na yan ng tubig mga Mars. Lagyan natin ng oyster sauce. Hindi kasi ako gagamit ngayon ng toyo. Yan na mga Mars, nilagay ko na yung oyster sauce. Haluin lang natin. Takpan natin to kasi para kumulo siya. Habang kasi pinapalambot natin, na-absorb nyo na yung mga ingredients na nilagay ko para may lasa na. Takpan natin mga Mars. Update ko kayo pag okay na. Tanggalan ko na siya Mars ng sauce niya. Ayan. Sasalin ko lang kasi para ma, ano ko na siya, ma-prito.
It's so weird. Ano kasi,
Yan na mga Mars, piprituhin na natin. Ayan. Takpan muna natin at baka tumalsik. Ito yung sauce mga Mars, siniparate ko yan. Ilalagay ko yan pagkatapos ng aking prito.